Good morning po mga ka-farmer. Nandito po kami ngayon sa bukid. Mag-hand tractor. Dito po sa tinaniman nila ng palay na direct seeding po. Kasi po wala pong tubig dito sa amin. Naghihintay pa po ng malakas na ulan. Kaya nga po karamihan sa mga nagtatanim dito ngayon ay direct seeding na. Sabog tanim kung tawagin nila sa Tagalog. Kasi po taghirap talaga sa tubig. Nagbago na po talaga ang ano, climate. Hindi na po katulad nung dati na matubig dito. Ngayon po, pati yung mga deep well nagsitigil. Dati po, mga free flowing yun. Kahit tag-araw po, hindi namamatay, humihina lang. Pero ngayon po, hanggang ngayon, di pa tumutulo yung mga gripo na free flowing. Kaya nga po dito sa amin, pinapasipsipan na ng water pump. Kaya yung iba, ginagawa po, direct seeding na lang po para hindi na magpapatanim. Kung dati po kasi pinupunla muna bago bubunutin, saka po tatanim ulit. Transplant, dati tinatransplant nila. Pero ngayon po, ganito na po ang ginagawa. Yun po ang kasama ko, si G C. Yan naman pong isa ay si Marvin. Ano po, may tanim na po ito na palay. Kaya po inaararo nila ulit para uh, sinusuyod pala. Para po matabunan yung mga palay na naisabog nila dito. Kasi po kapag ka hindi nila pinadaanan ng hand tractor, ano po, nakalitaw, kakainin po ng mga ibon at saka mga daga. Kaya po kailangan ibaon.
Ito po, si kasama ko si Marvin. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Ito po yung gripo na free-flowing dati. Pagkatag-ulan po, yung dalawang nozzle na yan, puno ng tubig. Kusang lumalabas galing sa ilalim ng lupa, parang bukal. Pero ngayon po, natuyo, tumigil. Ito po, may tanim na rin po ito na palay. Uh, direct seeding po. Karamihan na po nang nagtatanim dito, direct seeding. Kasi po, sobrang mahal na rin po ng gastos sa pagsasaka. Kapag po ipinunla nila, uupa pa po ng magbubunot ng punla. Pagkatapos, uupa pa rin po ng magtatanim. Kasi po dito sa amin hindi pa po nakarating yung transplanting machine. Hindi po katulad sa ibang lugar. Sa parting Bulacan po at saka Pampanga, may nakita na po akong ano, transplanting machine. Ito, kasama ko si J C. Ito po, kapag po uh, umulan po ng malakas, tutubo na po yung palay na isinabog nila. Ganito po ang mangyayari kapag uh, hindi po direct seeding gagawin nila. Ito po, pupunla muna. Yan po, mga punlang palay. Binubunot po nila yan. Tapos po, ita-transplant. Mano-mano rin po na itatanim yan dito, katulad po nito.
Kung hindi po sila magpatubig, dahil po walang ulan, hindi mababasa ang lupa. Ito pong tinamnan nila ng palay ay pinaggapasan po ng mais. Mais po yung tinanim nilang una. Andiyan pa po yung mga puno ng mais. Hindi pa gaanong natutuyo. Ito po'y bayabas. Wala <laughs> namang makuhang bunga. Mga bubot pa. Ito po yung punla na pinatubigan namin ni Jun noong nakaraang linggo. Ah, nagbitak-bitak na naman po yung lupa dahil hindi po umuulan. Kailangan na naman pong patubigan. Mabuti po sa ibang lugar, ang rice land nila ay irrigated. Dito po sa amin talagang pahirapan sa tubig. Ito po yung ginawa ni Jun na pasipsipan ng tubig. Lalagyan po niya ng makina, water pump. Saka po pasisipsip ang tubig dito. Saka lang po makakatubig. Kapag po hindi pinasipsip at wala pong ulan, ganito po nangyayari. Bitak-bitak yung lupa. Yung sinasabi po nilang climate change, talagang totoo po yun. Malaki na po talaga pinagbago. Dati-dati po dito sa bukid namin, nakakalibre po ng pang-ulam. Basta hindi ka lang po masilan, pwede kang manguha ng palaka, kuhol, saka po yung talangkang bukid, kung tawagin po dito sa amin ay dakumo. Kinukuha lang po yun sa mga butas-butas.
Ginagawa po namin nung bata pa ako, sinusuksukan po namin ng ano, straw ng papaya. Kukuha ka ng dahon ng papaya, kukunin mo yung pinaka-straw niya. Saka po itututok doon sa butas na may tubig. Saka po iihipan. Lalabas po yung ano, dakumo. Paglabas po, dadakmain mo na lang. Ito po dati, may tubig po ito, waterway. Ngayon po, wala, tuyong-tuyo na. Siguro magkakatubig po ito pagka kasagsagan na po talaga ng tag-ulan, mga July, August. Dati-rati po, dito lang po kami nangunguha ng mga kangkong. Ngayon po, hindi magandang ano, hindi magandang itsura ng kangkong. Kaya nakakaanong gulayin. Tulad po nito, ito, kangkong. Kinakain po ng kulisap. Butas-butas po yung ano, butas-butas yung dahon. Pwede naman po manguha ng gugulayin, kaya lang po pipiliin lang. Ito po yung mga butas ng daga. Po yung na-transplant na na punla ng palay. Dumidilaw na po dahil kasi wala pong tubig.
Medyo madalang na po ang tubo ng kangkong ngayon dahil mayroon din pong mga ibang nangunguha, pinapakain nila sa mga hayop tulad po ng pato, manok, kambing, baboy. Mayroon po dito sa lugar namin nag-aalaga ng native na baboy. Kaya po kahit kangkong lang kakain. Kaya lang po pagka yung hybrid na baboy, gusto niyang kainin feeds. Hindi po katulad ng native na kahit na purong kangkong tatadtarin bago ilalaga, kakainin niya. Dito po maraming tumubong saluyot. Kaya lang po maliliit pa. Kaya hindi pa pwedeng kuhanin. Dito po sa probinsya, basta masipag ka lang pong manguha ng gulay, kusa lang po tumutubo ito mga kangkong dito sa bukid. Kukunin mo lang. Wala naman pong mga nagmamay-ari dito. Kasi po tumutubo lang ito kusa. Saka aalisin din po nila ito kung magtatanim na sila ng palay. Puputikin na po nila itong lupa. Saka po tataniman. Ito po yung hose na pinagpapatubig nila dito. Mahaba po itong hose.
Ito po yung water pump na ginagamit nila para po sa pampatubig dito sa tinanim nilang palay. Ipinapatong po sa goma para po ma-reduce yung vibration ng makina. Hindi po siya kikilos. Ito po mga ka-farmer, nakakuha na po ako ng panggulay. Masarap pong adubuhin ito. Saka po pritong bangus. Masarap na po ang kain. Ha? Hanggang dito, ah, hanggang dito na lang po, ka-farmer. Ah, sana po ay maibigan nyo ang ano video namin. Maraming salamat po.